Ang John one twelve po ay madalas nababanggit sa pangangaral ng mabuting balita, pero hindi po madalas napapansin ang tunay na sinasabi nito tungkol po sa sumasampalataya. Hindi po ito tungkol sa pagpunta sa langit, hindi ito tungkol sa buhay na walang hanggan, hindi din po ito tungkol sa pag-iwas sa impyerno. Higit pa po dyan ang pinapakita ng John one twelve. Ang sabi po sa John one twelve, ngunit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Parehas din po ito sa sinabi ni Pablo sa Galatians three verse twenty-six. Ang sabi po doon, kayong lahat ay mga anak ng Diyos dahil sa pananampalataya ninyo kay Kristo Jesus. Naging tao po ang salita para ang mga sumasampalataya sa Kanya ay magkaroon ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Itong adoption po na ito, hindi po ito nakadepende sa lahi mo o kung saan ka nakatira o sa kalagayan mo sa buhay. Nakadepende po ito sa kung sino ang sinasampalatayanan mo at ang dapat lang pong tanggapin o sampalatayanan para maging anak ng Diyos ay ang Panginoong Jesus. Hindi po relihiyon, hindi ibang tao, hindi ang sarili mo, hindi mga seremonya o ritual na ginagawa mo. Tingnan niyo po kung gaano kayaman ang biyaya ng Diyos. Kung sumampalataya ka na sa Panginoon, hindi ka lang niya binigyan ng buhay na walang hanggan saka pinaalis. Hindi ka lang niya basta pinatawad sa mga kasalanan mo tapos bahala ka na sa buhay mo. Hindi ka lang niya basta iniiwas sa impyerno. Kasi pwedeng, pwede naman pong ganun na lang ang gawin ng Diyos eh. Napaka-generous niya na nga kahit yun lang ang gawin niya para sa atin kasi di pa rin naman natin deserve yung mga yun. Pero hinigitan niya pa po ang mga yan at inampun tayo. Kaya nga itong sumulat din ng Gospel of John, dun sa isa niya pang sulat, which is First John, sinabi niya po ito sa First John three verse one, pag-isipan ninyo kung gaano kadakila ang pag-ibig ng Ama sa atin. Tinawag niya tayong mga anak niya at tunay nga na tayo'y mga anak niya. Kahit si John overwhelmed po sa ginawang ito ng Panginoon. Sabi din po sa Galatians four verse four to five, ngunit nang dumating na ang takdang panahon, isinugo ng Diyos ang kanyang anak sa mundo. Ipinanganak siya ng isang babae at namuhay sa ilalim ng kautusan para palayain ang mga nasa ilalim ng kautusan, nang sa ganoon ay maging anak tayo ng Diyos. Dito po sa verse na ito, makikita niyo po na nung hindi pa tayo mananampalataya, alipin tayo ng kautusan. Kasi guilty po tayo, wala sa atin ang matuwid. Pero dahil po sa ginawa ni Kristo, dineclare ng Diyos, sinabi ng Diyos na matuwid tayo. Pero hindi po tayo iniwan ng Diyos sa korte. Hindi lang po tayo basta pinalaya ng Diyos. Mula dun sa hukuman, sinama niya po tayo at naging bahagi pa ng pamilya niya. Kaya talagang napaka-gracious po ng Diyos.
Itong pagiging anak ng Diyos na ito ay hindi po nakukuha sa pisikal na paraan o sa kahit anong paraan na nakadepende sa human nature natin. Not by blood. Hindi po ito nakabatay sa lahi. Dahil kung ganon, kawawa naman po tayo mga Pinoy. Hindi ka magiging anak ng Diyos kahit lolo mo pa si Moises o Abraham o kahit pa si David. Kahit nga po mga kilala sa paglilingkod ang mga lolo o magulang mo, kahit halos mga pastor, missionary at Bible teachers pa ang nasa family tree nyo, hindi mo yun pwedeng gamiting passport papasok sa pamilya ng Diyos. Wala pong apo ang Diyos. Kaya kung ang dahilan nyo po kaya nyo sinasabing anak kayo ng Diyos ay dahil sa Christian ang parents nyo, hindi pa po kayo anak ng Diyos. Not of the will of the flesh. Ano po ang tinutukoy na flesh dito? Ito po yung human nature natin na mahina at corrupt. Kaya ang pagiging anak ng Diyos ay hindi po nakabatay sa sipag natin o kahit gamitan pa natin siya ng dahas. Hindi po pwedeng gerahin natin ang Diyos at pasusukuin natin siya para lang gawin niya tayong mga anak niya. Kahit bayaran pa po natin ang Diyos sa nakurakot natin galing sa pera ng taong bayan o nanakaw galing sa pera ng simbahan, hindi po masusuhulan ng Diyos. Hindi ka magiging anak ng Diyos batay sa magagawa ng flesh, kahit gaano pa man kakarnal o kabanal yung flesh na yan. Pero nakaka-amaze pong isipin na yes, ang pagiging anak ng Diyos ay hindi mula sa flesh. Pero para maging posible na maging mga anak tayo ng Diyos, the Word became flesh. Not by the will of man. Hindi po tao ang pumipili ng paraan para maging anak ng Diyos. Hindi po ito nakabatay sa pamantayan nating mga tao o sa kahit ano pa mang man-made system na dinesign ng tao para maabot ang Diyos. Nakakalungkot pa nga po minsan pag tinanong mo yung isang tao, paano mo na sigurong ligtas ka at sa langit ang punta mo. Tapos ang isasagot niya, sabi po kasi ni Kuya Jem eh, kung gagawin ko daw po ito, ligtas na ako. Sumunod po kasi ako sa panalangin ni Kuya Jem. Eh baka si Kuya Jem ang tinanggap mo, hindi ang Panginoon. But by the will of God. Ano po ba ang kalooban ng Diyos sa kung paano nagiging anak niya ang isang tao? Malinaw na po sa John one twelve ang paraan na yon, sa pamamagitan ng pagtanggap sa Panginoong Jesus, sa pamamagitan po ng pagsampalataya sa Kanya. Inulit pa po yan mismo ng Panginoon sa John six verse forty. Ang sabi po niya, sapagkat kalooban ng aking Ama na ang lahat ng kumikilala at sumasampalataya sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at bubuhayin ko silang muli sa huling araw. Andyan pa rin po ang salitang sumampalataya. Walang ibang piniling paraan ng Ama para maging mga anak tayo ng Diyos liban po sa pagsampalataya natin sa Panginoong Jesus. At kung ginawa nyo na po ito, kung sumampalataya na po kayo sa Panginoon, pahalagahan nyo po ang biyayang natanggap nyo ngayong may karapatan na kayong matawag na anak ng Diyos.
Subscribe for more content.